So ayan guys, nandito na naman tayo at gumana na naman ang pagiging palautos nating maestro sa mga estudyante natin. Kaya ayan, pinahihirapan naman natin. Kung sa tingin nyo yan ang nakikita nyo, pinahihirapan natin ang ating mga estudyante. Pinabubuhat natin sila ng mabibigat at pinagtatrabaho ng mabibigat. Magreklamo na kayo sa ombudsman. Pero joke lang po. Hindi po, tinuturuan lamang po natin sila kung papaano magtrabaho at kung papaano matututo sa job-like scenario sa kanilang napiling kurso. Ano po, kasi common po kasi ang pagtatrabaho ng mga ganito. Yan, so ang ginagawa po natin dyan ay tinutulungan natin sila na buhatin yung isang napakalaki at mabigat na cabinet na made of bakal. So kasi po nagre-relocate tayo ng mga gamit-gamit kasi nga nag-aayos tayo ng ating workshop. So ilalagay po natin ito dito sa grinding area para po lumawak dito sa may parte ng lecture ay ng institutional area at saka dito sa may opisina ayan. So isa din sa amin na ano natin yan kasi mahirap nga mabigat yan, ang dami namin para matapos po yan. So ayan na nga. So dito po natin yun ilalagay sa grinding area. So yan, ayan na naman yung mga magko-comment, pinahihirapan natin mga estudyante. Di po kami nagkakamali. Joke lang yan. So pinadadamping po natin sila ng mga graba dyan. Yan. So yan naman, kinakalat nila. So sila po ang naghakot niyan, sila ang nagdumping dyan, sila ang magpapala niyan, magpapantay niyan. So almost yan pong nakikita nyong ganyang kalaking room na yan, maging grinding area na yan, ay kudos po talaga sa ating mga estudyante. Pati yung hagdan na yan, sila lang po ang gumawa niyan kasi yung mga trabador po ayaw magtrabaho dyan kasi sabi daw nila mabigat daw na trabaho yan. Kaya sa estudyante na lang natin pinagawa. So anyway, sabi ko nga, paisnakin nyo naman kami. Ay, joke lang. Ayan, so dito nga, titingnan natin yung mga estudyante natin na naghahakot pa ng mga graba at ng baybay na ilalagay or buhangin na ilalagay doon sa ating grinding area. So kami-kami lang yan guys. Yan, so pagka alam nyo na, pagka umatake na naman ang palautos sense ng teacher, ng maestro, yan. So yan, madaming nagagawa yung mga estudyante natin and sana po may natutunan sila at sana po ay walang magreklamo. Bye-bye. Good luck.